Meron ulit naman tayo panibagong vlog, mga ka-video. Nandito kami sa Casiguran, Sorsogon at pinasyal kami ng Lola Sexy niyan 16,000 Roses. Lumapit ako sa bantay at nagtanong kung paano makapasok sa loob ng park ng 16,000 Roses. Pag, well, nila dito pag ito. Tapos may bayad ba naman? Meron, ikaw mo. Pero ang ticket. May ticket dito. So, pirang pag-aalaw dito, maski 1 minute, 10 minutes, ah. Wala ko maski pirang oras na. Pumunta na kami sa pila. Nakita namin ang pila napakahaba. Parang blockbuster ang pila. At sa 20 pesos mo may ticket ka na at 10 minutes ka para magpicture at video sa loob.
Okay.
Di na masama ang 10 minutes, matagal na yon at saka napakadami nang nanhihintay sa pila. Pumila na din kami kahit walang ticket. At kung saan malapit na kami saka nabibili ako ng ticket para kung magbago isip di na kami tutuloy.
I am the one, the way your thunder. Gago!
Kasi nakita namin ang iba nagsisiuwian na sa sobrang blockbuster na pila. Nagpicture at video ako saglit sa may pila habang naghihintay kami, pero talaga yung iba na nakapila nagsibakota na kasi kanina pa daw sila sa pila kaya medyo bumilis ang pila namin at nakapasok agad.
Sana all.
Nung nakapasok na kami sobrang saya ng artista natin kaso
Oh no!
may natabig na isang rosas ang artista natin, kinabahan ako, kala ko naputol o mapupundi, buti naman matibay ang pagkagawa. Buti hindi nasira, lagot tayo niyan pag nasira namin wala kami pang bayad doon.
Hindi totoo yan.
Buti kung pwede palitan ng orchids kaso hindi pwede, di na siya 16,000 rose kung ganon, 15,999 na and 1 orchids na magiging tawag doon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Gago!
Ang ganda talaga sa loob, halatang nag-enjoy ang artista natin. Panay ikot siya sa sobrang daming roses.
Oh, dyan, pwede ka dumaan, huwag ka lang hawak ng rose.
Hay sa wakas, napagod din artista natin.
O, mabasa ah. Huwag ka tatakbo.
Sa sobrang tuwa namin at enjoy namin sa loob, di na namin namalayan ang oras. Kaya nagpicture-picture kami bago lumabas kasi yung tatay niyo panay video kasi.
Let's go, exit.
Palabas na kami. Pumilit pa ko konting video palabas. Pagkalabas namin, may nakita ang artista natin. Kaya nag-aya bumili. Kaya lumapit kami ng artista niyo sa lola niya. Nanghingi ng barya kasi gusto ng artista natin bumili ng balon na umiilaw.
Nanay, may barya ka daw?
Yan pala na klaseng balon. Kala ko kung anong balon. Bagong uso naman tayo na balon.
Yan.
May balon ka at Christmas light, kaya nagtanong ako kung magkano. Tagpira yan, ate, na balon? Po? 100. Tapos, may ilaw na.
Wait a minute.
Ikaw, pili ka din isa. Ito, yan sa punong mga.
Sana all.
Oh, ay, nalubad. Ay, may sisyan.
A few moments later.
Nakauwi na kami sa bahay ng Lola Sexy niya.
Palitan mo nga ilaw.
Pagdating mismo, umupo agad yung artista natin sa duyan na upuan. At binuksan yung balon niya. At pinindot-pindot niya ito. Tainyo tituloy tatay niyo at yung lola nanay niya. Nag-iba-iba pala ilaw ang balon.
Paano masabi?
Napanganganaling tatay niyo.